Ang lakas mang asar nila Bela at dalawang kuys. Napagtulungan agad itong si Kim Chiu. Walang kawala. Palagi ba namang inuulit na baby ang tawagan ng KimPau? Bukod sa laging binibaby. Ibang atake, tiklop kung tiklop sa Showtime family. Palaging masaya sila, walang araw na hindi nabubunot ang aktres. Lahat ng mga itinatago, kusang lumalabas. Walang tapon. Ang lakas mang asar nito ni Bela Padilla. Nakakawala ng pagka-boring. Kapag wala si Meme, nagsasama-sama ang apat ulit. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, tawang-tawa ako sa kakulitan nilang tatlo. Matapos batiin ni Chie Filomeno si Pochi, na kanyang boyfriend, humirit agad si Vhong Navarro na batiin din daw dapat ang boyfriend ni Kimmy na si Pauchi. Kapag nanonood talaga kami ng It's Showtime, walang araw na hindi kikiligin at matutuwa sa kanila. Bukod sa stress reliever ang mga Showtime family, number one kasi na naroon din itong si Kimmy. Nakakahawa hawa ang mga good vibes na pagtawa niya. Halakhak kung halakhak. Ayon pa sa isang komento, sayang wala si Meme Vice. Panigurado dagdag sa pangungulit agad. KimPau the best talaga kayo. Sila, support natin ang nalalapit na movie. Tiyak dumog kung dumog ito. Patuloy pa rin na dumarami ang nagpo-promote sa kanilang upcoming movie, Himlay Malala.